Master Rodmar in the house. So ito, naglilikom kami mga pare ko ng sako dito sa aming pinagbaklasan ng ginseng. Oh. Buti na lang talaga di makina yung pangrolyo niya dahil kung hindi, nako, aabutin kami ng ano nito hapon. Dahil sa dami ng sako nito, pagkahahaba pa, eh talagang hindi namin kakayanin. <laughs> Tingin ko sa ano to eh, sa maghapon eh. Kaya buti na lang di makina, napakalaking bagay talaga. Napakalaking tipid sa oras ng ginagawa namin to para lang malikom tong mga sako na to. Dahil ang dami pa namin gagawin mga pare ko eh, kaya talagang worth it tong ginamit namin ito, the best. Tapos yan nga mga pare ko, eh, di pagkakatapos ng isang sako, rekta na agad yan na ilalagay ni paring Konsi dun sa ano, sa truck.
Let's go! Really can let's go? Oo.
Kasi parang may paggagamitan pa yata yung amo, kaya parang pinagmamadali kami na ilagay agad dun sa truck.
Kaya pupunta si tatay, mukhang
Parang may marami kasi itong ano eh, ginsingan eh. Parang maglalatag ulit yata dun sa ibang lugar, ewan ko ba. Kaya yan, talagang pagkakarolyo, lipat agad sa kabila. Bali pagkatapos nga siguro namin dito, ililipat na kami dun sa ano, sa kabila. Oh. Tinatanggal lang namin mga pare ko itong dayami dito bago kami mag-proceed sa kabila. Oh. Medyo madami-dami pa to eh, pero kayang-kaya naman. At eto na nga mga pare ko, kita nyo, napakaluang naman ng ginsingan na to. Oh. Simula doon hanggang dulo. Kita nyo yung luwang niya, no?
Grabe luang.
Kalalaki. <laughs> Ito ang tingin ko hindi namin matatapos kasi hapon na eh. Oh, tsaka hindi pa namin alam kung anong gagawin namin at pinapunta kami dito. Hindi naman siguro babaklasin to dahil nga hapon na. Pero tingnan natin, tanong natin sa amo kung anong gagawin.
Oo.
So ito mga par, pasok kami at lusot na nga kami dito sa mga sulok-sulok dito ng ginsingan. Titingnan natin at bali sabi nga ay pinagtatalas kami dito ng ano, ng sako. Tanggalin daw namin yung mga tali kasi yun ang unang tinatanggal muna bago magbaklas. Tanan, ito ang kaunahan mga pare ko. Baklas muna itong mga taling ganito. Simula dito sa unahan hanggang sa dulo na pinakita ko sa inyo kanina. O gaano naman kalayo yun. Yan, yung itim na sakong yan, yan muna ang uunahin. O. Gandun pa yan sa dulo. Yan, iisa-isahin ko yan. Tanggalin yung mga tali na yan. Tapos ito naman yung ginsingan niya. Kita nyo naman, oh. Ang lalaki na, ang gaganda na ng mga dahon eh. Dilaw na nga eh. Pagka kunin magkakandamatay na yung dahon na yan. Tapos yung bunga niyan sa ilalim ng lupa, kalalaki na. Haharvestin na. Sayang nga lang hindi kami nakakachempo lagi ng harvest. Ayan at pwesto na kami ni Konsi, dulo-dulo kami sa lubungan para mabilis. Dahil nga kahaba naman talaga eh. Hindi naman namin <laughs> talaga akalain na ganito pala kalaki yung ginsingan noon. Ayos din. So ayan mga pare ko, bali natapos na ang aming isang araw. Salamat sa inyong suporta. O bali pauwi na nga kami. O kita nyo ang kapaligiran, napakaganda, lamig ng panahon. O. Kita nyo napakaulap ngayon. Talagang nag-uumpisa na mga taglamig. Ito mahirap dito. Talagang napakahirap naman gumalaw pagka malamig. Parang ayaw nyo na lumabas. Kaya ingat kayo mga pare ko.